Naku, pinaglaruan mo na dyan.
Wala na, sumabog na lahat.
Kumakalat pa yan. Si OLi pati, hindi gumagamit pagka may ano, may dumi na.
Kaya talaga yung taihan nila eh.
Kaya nililinis ko muna. Inaamoy ng inaamoy.
Kaya talaga dalawa taihan nila.
Nga. Yung medyo malalim sana dyan. Yung ano nga nakita ko sa TikTok, kulay bilog eh.
Di ba planggana?
Bilog planggana. Planggana na.
Yung pang baby.
Ay nako, tatapon na yan. Kalalagay ko lang. Mas mahal pa yung taihan nyo kaysa sa ulam namin eh. Alam mo yung 500 mo, 300 sa kanila, taihan lang. Tapos, ano, 200 sa ulam natin. Lalo na nakaraan, bumili ko ng ano, liter din. Sun, liter sun. Tapos, bumili ko ng pagkain, di magkano. 150 yata yung pagkain. Isang kilo.